Nga, pero hindi ka naman binata. Iwan naman sa'yo na
Yan. Ay, marami pala dito nag-ano din, Jabar. Oh. May saging, Jabar.
Ito ang ina, mo ni ang inahan sa mga bato.
Diyan motor. Ano?
Ubi.
Ano yan?
Ubi.
Yung maganda na ano, Jabar, bato.
Ubi. Inahan sa mga bato sa gihatag sa hari. Mo nagipikas. Nasa kuha ang dako kayo, nasa kuha o dara.
Tunay ba yan, Jabar?
Oo.
Ano lang yun ni Jabar? Parang, ano ba yun, Jabar? Yung gilingaw, gilingaw-lingaw lang.
Oo. <clears throat> Totoo to.
Gilingaw-lingaw.
Totoo to yun. Iba yung bato to. Tingnan mo.
Parang nga maganda. Baka may ibig sabihin yan, Jabar. Saan mo ba yan nakuha?
Oh, tingnan mo. Ano siya, nalakangan ko lang, ano.
Okay. Baka magalit ang may-ari ng Jabar.
Hindi mo galit. Kasi ako lang, ako nakakita. Hindi ko naman hindi naman ako ito ginakaw.
Sobrang ganda po ng ano. Ang bundok.
Yung kalikasan, oh.
Parang ang sarap. Oo nga, ang sarap. Ang sarap puntahan.
Ang layo ng kalikasan ng iba.
Kalikasan. Malayo. Oo nga. Wala, malayo talaga yun, Jabar.
Yung mga kalikasan, oh, eh, tingnan mo, naglibot. Mga kahoy yan. Kasi malapit na tayo mag-explore. Kaya feel ko, ano, eh, may permission sa atin, guro.
Oo nga. Dapat natin yung ano ha. Dapat natin yung Yan ang dapat natin paghandaan.
Third tayo. Kahit di ako vlog, sama lang ako sa inyo para nakatulong din ako.
Ano, hindi vlog.
Ha?
Ano ka naman, parang ano na tayo eh. Yung bang, kahit
Wala kasi ako ano. Pag ano nga, ito lang yung cellphone ko.
Yeah, ano, yung
Ito lang yung <laughs> cellphone gawin ko, cellphone ko. Ito lang yung mas malinaw pa to sa cellphone eh. Oh. Ito na yung vlog-vlog ko. Ano. Yan yung blanket, vlogging kit ko. Yan, vlogging kit.
Ayun po. Ayun. Yan na lang daw yung cellphone niya.
Vlogging kit ko, vlogging kit.
Yan, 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 ito pa.
Pag makabenta tayo, magkapira, kahit mura lang, nabili ako ng cellphone, kahit mura-mura lang.
Gusto mo talaga mag-ano, Jabar?
Ha?
Gusto mo talaga mag-explore?
Hindi na pwede ako. Pwede naman din ako mag-vlog.
Ay, ano.
Tutulong lang ako. Andyan ka naman eh, mag-vlog. Nag-vlog ka na.
Ano na bang oras ngayon, Jabar? Parang maraming ano, Jabar.
Ano?
Yung ano, dito tayo nag-ano.
Lapit lang balon. Nalaman to dira.
Layo-layo pa, Jabar. Kasi, kaya nga,
Bakit may ano dito? Ano to? Tagok ba to?
oo nga eh, kaya nga, ay, baka magalit ang ano yan. May-ari yan kasi parang nilatog yan sa ano, Jabar, yung ano nila.
Hindi naman eh. Nalakangan ko lang eh. Ganun ko lang. Dili. Iba o iba yung mga bato na to. Parang ubi.
Ayan.
Alam mo ba yung ubi?
Dito tayo kasi parang may ano po. Okay lang kaya, Jabar, no?
Wala ang problema yan.
Ito, ano.
Daot yung ito.
Ay, parang dito na yun. Ay, nakikita ko na yung ano.
Miss mo dali iba.
Oo, tas gusto kong makita uli kung ano. Kahit ano, kahit hindi na lagi napuntahan. Kasi si Hunting Hero lang yung ano, yung, ayun, si Hunting Hero sana. Makabalik na siya.
Wow. Ano mo iba?
Mag-ano ka, Jabar? Magbuyag-buyag ka. Ay, ito na.
Ano ba yan ay? Butas ba yan?
Ayun.
Yan mo, may tiil. Butas ba yan?
Oo. Ano kaya yan? Ayan ang ano.
Wow, ang laki ng ano. Namiss ka rin nila iba. Yung mga bula sa balon iba, namiss ka rin. Kasi dati, kapag andito ka, yung mga bula nila, ano eh, sumusulpot ng sulpot.
Ayan.
Biglang bumibilis.
So, ayun po. Ito na po yung ano, itsura ng, parang wala na nag-ano dito, Jabar.
Eh, wala namang nagalaga.
Ewan ko lang kung ano.
Binalik mo nga, pero hindi ka na diwata. Naging tao ka na, pero may Iniwan naman sa'yo na konting alam din. Kasi kahit maging tao ka na, hindi ka pa rin mapahamak, hindi ka pahamak.
So, ayun po yung ano. Na-miss ko talaga to kaya sabi ko gusto ko talagang puntahan. Ang ano, ang dating balon talaga. Yun kaya sa kabila ano, diba no? Napunta.
Bukas, bukas tayo, kanang may kasama tayo, sila Camille, Apo.
Parang
Doon tayo mag-ano kasi baka magpakita sa atin yung hari. Tawagan ko yung hari.
alam ko diba may mag ano, parang may magagalit talaga sa atin ito. Kasi nga ano, tayo pang dalawa. Alam mo naman yung mga ano, mga ibang viewers.
Hindi ko naman, hindi, alam mo, hindi ko naman yun, papaya, hindi naman,
Kasi nga, hindi din natin sila maano kasi nag ano lang sila, yung bang nag-alala o
nag-concern lang sa atin, pero alam naman natin na papahamak tayo, hindi. Hindi tayo papahamak. Alam natin isa't isa yun. Kasi wala tayong nakasamang tao talaga eh.
parang ano no. Di ba dapat may makita tayong tao eh. Jabar, kasi nga ano to, sagingan, ano to, sagingan, di ba?
Oo.
Parang binibinta to, Jabar.
Parang, binibili na siguro to.
Ayan. Binibili?
Siguro, sa'yo na sabi.
Ay, talaga?
Oo.
So, ayun.
Sino kayang,
Yung nag-ano siya, Jabar.
eh, ano, wala na, naglilinis, no?
Wala na. Ayan. Bakit parang ano, Jabar? May ano sa gitna, oh. Ano yung nasa gitna?
Oo nga eh.
Kahoy ba yan o ano?
Parang ano, butas yan.
Nahulma lang? Hindi. Ang ibig ko sabihin yung ano, oh, yung ganun, oh, yung may lumalaki na ano. Mula. Ayan, oh. Ano yan?
Ah, kahoy siguro yan.
Ano, lata yan? Kahoy ba yan o parang semento?
Hindi, sako yan. Parang ano, oo.
Sako ba? Hala. Hala, Jabar. Ang lakas ng ano, Jabar, oh.
Ano ba yung sabihin yan? May ano?
Ay, dalawa namang ibig sabihin yan, Jabar.
Kasi ikaw nakaalam yan eh. Kasi, simula nung <clears throat> minisinan ka na lang ikaw lahat magbantay sa balon ng mga hiwaga.
Naalala mo pa pala yan, Jabar?
Alam ko naman yun eh. Kaso lang,
Alam mo ba, Jabar, na may, ano ko, Jabar, yung naging ano ako, yung pinayagan ako na maging tao, parang ang dami ko nang ano, nakalimutan, yung ganun.
oh, natural lang yun kasi diwata tayo, diwata ka, kanto ako. Kasi ako, mas una pa ako naging tao sa'yo eh. Kasi, kaso lang, ano, nadala ko sa medyo masama. Pero alam ko naman yun ha.
Buti nga, Jabar, no, nagbago ka, Jabar. Sobrang alala ko talaga sa Jabar.
Matagal naman talaga sana ako magbago eh. Kaso,
Kaya nga sabi ko na Antingero, sana hindi po ano, kung pwede lang hindi po patayin, yung ganun. Ay, ayoko nang isipin yun. Kasi napakabait din ni ano, Antingero.
alam mo, matagal.
Namiss ko talaga sa Antingero.
Oo nga eh, siyang tingero.
Sana mo ka na yung YouTube niya kasi sa lahat-lahat, si Antingero yung katulong sa atin, di ba?
Oo nga eh. Parang naano, naluhod ko.
Ano mo naman yung video mo para makita natin baka sulpot yung hari dyan. Saan kaya yon si
Sino? Sino bang iniisip mo?
Yung tauhan ng hari? Yung kasi yung close friend ko eh, doon sa kaharian natin, yung kasi yung close friend ko.
Bakit siya bumubukal? Ano, Jabar? Maglinis kaya tayo, Jabar? So, yun guys, maglinis kami.
Maglinis ka pa tayo dito?
Dito, para ano, para naman, ano dito.
Maglinis ako dyan? Baka ano eh.
Linisin natin. Linisin natin, Jabar.
Maglinis tayo?
Oo, kahit kunti lang. Ay, may tao oh.
Saan ako, ano?
Pwede ba yan makatulong sa atin? Maglinis? Ay, tawagin mo nga, Jabar.
Isa ka.
Para hindi naman siya masama.
Tago niya.
Dula, dula ka. Kay basin na, kay magpatabang ta, ug limpyo.
Pwede patabang hilo diri ah.
Basin amang.
Pwede patabang hilo sa balon.
Pwede, patabang mi.
Pwede ka?
Ay, sige na. Hangyo ah.
Pwede patabang diri ah. Ano pangalan mo diri? Ano pangalan mo?
Alam pangutanag pangalan, uy.
Pwede patabang hilo diri. Dugay na ka diri ah. Dugay na ka diri.
Patabang mi. Okay lang.
Pwede patabang hilo.
Murag buutan man gud siya gud. Oh, nibukal barag taman ang kuan eh. Ay, kamo na lang duha ha.
Hello? Ila duka ini. Ami na yung pakamot. Sa dautan ka ba bisang lain ka. Ami na mga kamot.
Kira na siya, Jabar. Mura man siya buutan. Pila ko bata, murag bata pa siya.
Ah, butan siya.
Tabangi mi. Dong, dong lang akong tawag nimo kay mao pod akong mga tawag basta kuan. Dong, day, ana.
Dong, tabang dong.
Tabangi mi dong bi. Para tabangi si Jabar kay magunit lang ko aning kamera.
Hello?
Palihog, nga maghinay lang mo ha. Di tabi.
Magkahoy.
Ayan.
Magkahoy ko. Kahoy ko.
Feel ko parang ano, nasiyahan sila.
Mana ato ba na ako madali ang anak ito ba napundong higo na tulo.
Bro, magparehara ka dako, Jabar. Trabahante man sure na siya dinhi. Trabahante ka.
Kambal ka mga kuan. Mao ko migawas.
Trabahante ni.
Trabante ka diri ah. Adi na sa trabante na di tingog.
Oh, basin kawatan siya.
Sila isda dira kawaton niya ba?
Hala, dili jud niya dapat ilabtan dinhi. Ah, pero murag buotan man siya kay. May igay na mga motabang, nangita siya og kuan. Oh. Unsa man na yung gipangita, Jabar?
Kahoy ako pa man papakahig ba.
Jabar, pag ginahinay pag ginahinay kanang ana-ana.
Madaloy ang tubig Ana sa sagrado ka ba may pinakauna nimong balon, di ba?
Mm. Jabar.
Iabot ka diri ang nagbantay, dili ba ka dili ka dati nagbantay.
Jabar, ana ka nang biraha lang na, Jabar. Maghinay, Jabar, ha. So, ayun.
Di ka na sila Di ba?
Ay, ayaw lang pagtanok din na, Jabar. Kay malubong gud na imong tiil. So, linis-linis muna kami dito. Para naman po ano. Kaya siguro na-miss ko dito kasi magpalinis siguro tong balon na to. Kasi nalanta na oh. Ayan, nalanta na siya. So, <coughs> dapat makadaloy siya para malinis. Magdahan ka lang, Jabar. Ay, bumalik na siya. Ah, naghanap pala siya ng ano.
Sino mga ka?
Kira daw siya.
Dito ka sa atbang ka dito ka. Padulong kay ka.
Ay, diri ka dong, dapit dong. Anak dong.
Ano ba ang bak day?
Oh, murag nagkuan siya ni siya ni Aba. Unsa ba iyang papa ba trabahante diri o unsa ba? So ayun, ah. Hindi mo na ako magsali ha.
Oh,
Kasi hawakan ko ang ano cellphone.
Ano ba na ano ano pa lang ang tubig pa lang gamay.
Sorry.
Yan. Punta ko dito sa kabila. Salamat kaayo dong. Salamat kayo dong ha. Buotan kay ka dong. Salamat dong.
Nadiri na ka?
Ayo sa akong balay, pero ako diri kay pamantayan dani.
Ah, laatag-an lagi ko.
Ikaw ka bantay diri?
Dili sa saging guro.
Diya?
Sagingan.
Sa sagingan. Sige dong. Salamat kay dong ha.
Dili ay mga Andrea, muro na mga anduan.
Amra nang ginloan basin mutugan ka sa tag-iya. Sa sagingan.
Sige, salamat tayo dong.
Salamat. Ay, ako na ko na. Kuan ko niya jabar kamara siya di mo tingog.
Buton siya.
Butan na lata man pod.
Ugo na kayo iba ba? Dili kayo sa luag taman iba.
Okay lang na jabar. Okay lang na basta kay makuha lang ng kuan niya oh, kana oh. Kana. Kanang unsa na puso. Kana pa ako na jabar la. Di ka abot sa dilang basta mga na at ang kanang ang tan-aw kay nakuan na. Hinlo-hinlo na siya. Ayan oh.
Muro sa ta. Balik ta ugma diri magkuha ta.
Sobrang linaw na.
Basta kahoy ba pala?
So ayan. So ayan po mga kaiba no. Napuntahan ko na sa wakas yung dating balon kasi namimiss ko siya. So ito na kami ngayon at saka ayun po. Uwi na po kami kasi parang ano pa ano ng oras ngayon diba?
Ah, hapon na.
Oo, parang nag-abot na ang kangitngit og ang kahayag. Ayun guys. Sana po kan na huwag kayong magsawa po na manood ng mga videos namin, magsuporta at sana po palagi po kayong mag-like, share, at lalong-lalo na po mag-subscribe. Ayun. At saka sobrang salamat talaga sa lahat. Ano, nagpapasalamat din ako kasi lalo na yung nag-comments, nag-like at saka nanood po ng mga videos namin. Sobrang salamat kasi po malaki na po yung tulong po at saka ano, masaya po kami na marami po yung nagtanaw sa aming mga videos at hanggang dito na lang po mga kaiba, yon si Jabar at uuwi na po kami kasi ano parang pagabi na po. Saka yun, saka nalinisan na din namin yung yung ano, no?
Huwag po kayong magalit kasi ano, safety kami ha. Huwag kayong magalit.
Ayun, oh, tingnan nyo. Ayan, po. Ayan po, sana po mag-like po kayo at saka hindi po kayo magsawa manood ng videos namin. Hanggang dito na lang po. Bye-bye po.